So, ano na, amihan na, <laughs> Kuya Ramil.
Mm.
'Di ba? Amihan na. So, alam ko, marami sa inyo nakakaramdam na, 'di ba, ng malamig na simoy ng hangin kada umaga, no? I don't know kung sa Metro Manila eh ramdam na kasi 'di ba medyo mababa yung area, tapos dito maraming bahay. <laughs> Pero dito no sa mga kabundukan ng Rizal, <laughs> nasa bundok eh no, ay ramdam na talaga yung malamig na simoy ng hangin. Kahit nga nasa loob ka ng bahay, mararamdaman mo ang malamig na simoy, di ba?
Mm.
Lalo na kapag lumabas ka. <laughs> Lalo na pag lumabas ka, para kang naka-aircon.
Oo.
<laughs> Eh, libre ka ng aircon ngayon. Talagang nararamdaman mo yung malamig na simoy ng hangin. And sabi nga ng PAGASA, ng ating Weather Bureau, eh, simula na po ng ating amihan dito sa Pilipinas. So, kayo ba dyan sa area nyo? Ano ang feels? <laughs> Ano ang feels, di ba? Malamig ba? Nararamdaman nyo po ba? Ikaw, Kuya Ramil, nararamdaman mo na ba dyan sa Antipolo?
Oo, malaking ano na, malaki na yung pinagbago ng klima.
Oo. Kahit may araw na, malamig pa rin yung feels, di ba?
Oo.
How about sa Quezon?
Ay oo, mas ano doon, mas medyo oo,
Ah, talaga? Mas malamig. Eh, bagay kasi maraming puno.
mas malamig na. Hindi pati ano, ewan ko, mababa naman yung area namin doon, pero naalala ko nung mga early years, mga bata pa ako, nag-aaral pa lang ako.
Mm.
Eh, sakristan ako pag sumisimba ako ng madaling araw, nagse-serve sa mass.
Mm.
Pag naglalakad ako, umuusok yung bibig ko. Pag ano, natutuwa ako noon, tawa ko, naalala ko yung mga
Oo, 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 oo. Oo, nung bata na tayo, 'di ba? Parang ang tanda na natin dalawa. Nung bata tayo, ano, naranasan ko 'yan na kapag nagsasalita ka or talagang you do it in purpose na makita na may usok yung ano mo, bibig mo, 'di ba?
Oo. Oo.
Na habang kang nagsasalita. No, yan yung I don't know kung na-experience pa ng iba nating mga maliliit 'yan, 'di ba?
Hmm.
Na hindi na gano'n na <clears throat> sa sobrang lamig eh nakikita mo yung init na lumalabas sa ano sa bibig mo. <clears throat> Dito sa area ng Montalban, yun sa mga matataas na bahagi, meron pang fog pag gantong ano, sana hindi yun smog. <laughs> Sana fog pa talaga, no?
Oo.
Makikita mo yung ano fog dito sa area ng Montalban.
So ayan yung ating update sa weather, no? Itong malamig na hangin nito, Kuya Ramil, nanggagaling yan sa Siberia, sa China, di ba? Itinutulak ng northeast monsoon. So sa panahon po ng amihan, eh, bumababa ng 3 hanggang 5 antas ng sentigrado yung ating temperature. So ganun pala kalaki, 3 hanggang 5. No? And sabi nga, naantala yung pagsisimula ng amihan dahil sa magkakasunod na bagyong dumaan sa Philippine Area of Responsibility. And kaalinsabay nito, may paalala po ang mga eksperto na dagdagan yung ating pag-iingat sa kalusugan, lalo na sa mga taong may respiratory illness. No, yung mga ganitong change weather, yan yung mga may inaatake ng hika, di ba? At kapag malamig, eh, nararanasan na rin natin yung maraming may sipon, ubo, di ba?
Mm.
Ganyan yan. Or may mga, kasi medyo malamig, medyo may mga skin rashes. <laughs> Yung mga nakikita mo sa may lips, di ba?
Mm.
Nadadry. No, yan. Dahil po yan sa malamig na klima. Kaya ano, ingat po kayo. Katulad ko, medyo, ano na ako, pagaling naman na ako. <laughs> Pagaling na ako. Pero yung last 3 days talagang uso po ang sipon at ubo. No? Halos kami dito lahat sa bahay, eh syempre, pag magkakasama kayo sa bahay, yan ang kadalas na hawa-hawa. <laughs> Hawa-hawa talaga. No? Kaya ingat-ingat po tayo. Ikaw, wala ka namang na-experience na ubo, sipon ngayon?
Wala pa naman.
Okay ka naman. Ayan, oh, mabuti, mabuti. At okay ka. So, ingat-ingat po yung mga kababayan natin. And ngayon, susuot nyo na po ang mga jacket nyo. <laughs> Ilabas nyo na po ang mga jacket nyo dahil malamig talaga, lalo na yung mga nagbabiyahe po sa umaga, no, sa madaling araw. Ayan po, dapat ready po kayo. And kung gabi naman kayo uuwi, eh alas 6 pa lang ho ng gabi, medyo ano na, feels na feels mo na.
Ramdam.
Oo, feels na feels mo na yung ano, malamig na simoy ng hangin na yan. Okay? And dahil papasok na tayo sa buwan ng December, ang sinasabi po ng PAGASA, posibleng magkaroon po ng 1 hanggang 2 bagyo ngayong December. Oh, isa or dalawa. And Sa ngayon, eh, wala pong inaasahang bagyo or tropical cyclone or maging low pressure area na mabubuo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang matapos po ang buwan ng Nobyembre. O, isang linggo na lang naman, no? Isang linggo lang naman na wala na daw nakikita, no, na bagyo, tropical cyclone or low pressure area. Pero sa December may isa pa hanggang dalawang bagyo. And para sa ngayon at sa mga susunod na araw, eh, magdadala ang amihan ng maulap na papawirin sa Batanes at Babuyan Islands. No? And dapat ready din tayo. Dapat meron din tayong dalang payong. Okay. Marami nang nagpapabati po sa ating Facebook Live. So sa ating hong mga listeners, ayan, po pwede ho kayo magbigay ng komento, tanong, feedback, suggestions, no, sa ating po mga linya ng komunikasyon, 0916-499-6195 o sa ating studio text line 0929-321-8738. No, yan po yung mga contact numbers natin. And tag dito, sabihin niyo sa amin kung gaano na ba kalamig <laughs> dyan sa area po ninyo. Kung ramdam niyo na ang ating amihan or konti pa lang ang nararamdaman niyo. Okay, and siguro samantalahin na natin itong pagkakataon na to, Kuya Ramil. Eh, congratulations doon sa mga bagong pasa na agriculturist, no, dyan sa kakatapos lang na pagsusulit ng PRC, no? Oh, yung mga nakapasa, ayan, congratulations. Meron na tayong mga bagong agriculturist, Kuya Ramil. Kasi isa yan sa kailangan-kailangan natin, 'di ba? Yung mga bihasana sa agrikultura. And yung isang kaibigan natin, nakapasa, isang take lang, si Jess Dabatos, yung nakapanayam natin mula po sa Harvest Agribusiness. So ayan, congratulations, Miss Dabatos. Oh, lagi nakikinig yung parents niya, no, sa palatuntunan at sa DWWW 774. Ayan, congratulations po. Okay, ikaw, wala ka bang kakilala <laughs> na nakapasa?
Wala eh.
Ikaw talaga.
Wala.
Eh, mga kaibigan mo sa TESDA. <laughs>
Wala eh, wala akong wala akong kilalang nag-aral ng agriculture eh.
Wala pa nag-exam?
Kasi ang tingin nila mababa ang agriculture eh.
Ah. Oo, yun na nga 'no, dapat kailangan pa nating palakasin 'di ba, mang pag-encourage, paghikayat sa mga kabataan natin na pumasok po sa or kumuha ng mga kurso sa agrikultura.
Oo.
Kasi kailangang-kailangan natin 'yan. Sana 'wag muna po kayo mag-abroad hane.
Yan, oo, tama ka dyan.
<laughs> Wag muna kayo munang mag-abroad, dito muna kayo sa'tin. Ang daming kasi may ano, ang pumapasok sa feed ng Facebook ko, siyempre may kaugnayan sa agrikultura. Ang dami kong nakikita na mga magsasaka na sa ibang bansa na mga Pilipino. Doon sila tatrabaho bilang magsasaka, 'no? And ang maganda lang doon, natututo sila doon. Sana in the near future, eh, makabalik dito at dito naman din i-share yung mga natutunan nila sa ibang bansa. Pero yung iba medyo, alam mo yon, ang tagal na doon, 10 years, 15 years, 20 years, nandun na talaga, no, naka-base, no, yung ating
Parang ayaw na bumalik.
Oo, oo, totoo. Parang ayaw na bumalik and nakakainggit lang din dahil ano, eh, doon makikita mo yung parang pagka-delay din <chuckles> ng ating agriculture sector, 'no, kumpara sa ibang bansa.
Bumalik.
Oo. So yun. Kaya yung mga agriculturist ngayon, actually kapag tawag dito, may farm, ang isa sa problema nila lagi eh yung kukuha ng yung may knowledge ba into agriculture, na yung mga agriculturist. Hirap na hirap silang kumuha <chuckles> ng mga agriculturist. Minsan kumukuha ng consultant sa ibang bansa, no, para mag-alaga doon sa kanilang farm.
Hmm.
Nahirapan silang kumuha ng mga Pilipino, no, na siguro nga yung expertise kulang pa, pero yun, yung isa yung ang daming lumalapit sa akin na, "Oy, hanap mo ako ng agriculturist." <laughs> 'Di ba?
Eh, ang problema naman kasi dito sa atin, ano, pag meron ng degree na ganyan, expect mo medyo mataas na rin yung
Nagpapahanap. Mm. Rate.
Oo, eh dapat yung may-ari naman ng farm, willing naman mag-ano.
Oo. Oo. Tutal kung nakakapag-hire sila ng mga foreigner na consultant, 'di ba?
Oo.
That i-hire na rin natin yung mga Pilipino and lalo na kung mga lisensyado, pinaghirapan naman nila yun eh, 'di ba?
Oo.
Pinaghirapan nila yun. Kaya kung ano man yung nararapat na compensation or bayad or sweldo, eh ibigay natin para sa kanila.
Hmm.
So ayan, congratulations mga bagong agriculturists, no? And sana eh dumami pa po ang inyong <laughs> lahi. <laughs> Ang mga mahikayat na kukuha po ng kursong agriculture. At dahil, eto pa, ang ating news number 2, dahil magpapasko na, asahan na natin yung mga presyo po ng karneng manok, karneng baboy, medyo sumisipa. Actually, sabi sa palengke kahapon ay 2 weeks ago pa daw nagsisimulang tumaas yung presyo po ng baboy pati na rin ng manok. And sinasabi ngayon ng Department of Agriculture <clears throat> na hindi kailangan maglagay ng price cap sa karne ng baboy, lalo na sa lechon ngayong holiday season sa kabila ng epekto nitong African Swine Fever. Ngunit kahit may inaasahang minimal price increase sa gitna po ng demand ngayong Pasko, eh stable naman ang pork supply ng bansa. And iginigiit ni Secretary Laurel na na-secure na nila, 'di ba, yung forecast, planning and preparation sa DA para po sa nakalipas na 2 hanggang 3 buwan. Ang arrival naman ng pork imports anya ay makakatulong na palakasin ang country stocks dito po sa bansa. Pero yung presyo ng baboy, 320 per kilo ang kasim at 380 naman ang kilo ng liempo. Pero po 380, malapit na mag 400. <laughs> Pambaka na. <laughs> So ayan, 380 per kilo ng liempo. And ang manok eh tumataas din po ang presyo, no, ng ating mga bilihin. So expect na natin yan dahil nga magpapasko, meron po yung demand. Ang mahalaga, meron ho tayong mabibili. Ang problema na lang natin, pambili.
Pera.
<laughs> Pera, pambili. And siguro yung iba nag-iipon na o yung iba nakapag-prepare na, nakapag-alaga na ng mga manok, baboy na pwedeng katayin <laughs> sa holiday season. O ikaw ba, may kakatayin ka ba? <laughs> O magtutupa tayo ngayon.
Ayun, marami yun. Pwede yun.
O, 'di ba? Pwede. Isa yan sa ano, sa Inaasahan natin. And pero yung iba natin mga kababayan, nag-iingat din ngayon, no, dun sa mga binibili nilang mga karne. Kasi nga ditong mga nagdaang bagyo, marami palang nasawi na mga alaga.
Oo.
Lalo na yung mga nasalanta ng bagyo, mga binaha. Ayan, may mga alaga na namatay or nalunod po o natangay ng mga flash floods sa area nila. And may reports nga sa Bagabag, Nueva Vizcaya, may ilang baka po ang namatay, no, na parang nalunod. Matapos anurin ng baha na dulot ng pagtaas ng antas ng tubig sa Magat River nang manalasa po si Bagyong Pepito. So, ayan. Sad. <laughs> Sad yan. Kasi medyo madami yung baka na namatay. And marami pa po talaga reports. Bilyon na yung umaabot na halaga na nasira nitong mga nagdaang bagyo. And eto naman, good news. Dahil maraming manufacturer sa bansa, hindi daw magtataas ng presyo sa ilang Noche Buena items ngayong Pasko. Ayon mismo yan sa Department of Trade and Industry. Ang comment naman ng mga mamimili, wala nang itataas kasi mataas na. <laughs> Lagi ganun ang reaction. No? Pero magandang balita pa rin yan. And yung iba, ngayon pa lang namimili na. Kasi kapag umabot na yung December, eh baka po tumaas na.
Oh. Tumaas.
So kung may budget naman ho kayo, ay i-ano nyo na po. <laughs> Mag-reserve na kayo. Tsaka hindi naman magkakaubusan, pero at least ngayon, diba, ready na po kayo para sa holiday season. Last pa na balita ito. Pagbabago sa planting calendar, inirerekomenda ng National Irrigation Administration upang mabawasan ang pinsala sa mga ani ng mga magsasaka mula sa pananalasa ng bagyo. Eh, sabi nga natin, Kuya Ramil, yung mga farmer naman mismo, eh, nag-a-adjust na, no, ng kanilang <laughs> planting calendar. And sa laki ng bansa, parang kaya nga tayo hindi na natin dinidiscuss yung planting calendar. <laughs> Kasi parang buwan, kumbaga parang hindi na tayo makasabay doon sa <laughs> existing planting calendar.
Hindi kasi naman ang ano, ang irrigated area, talagang merong ano sila, meron silang sinusunod.
Sinusunod.
Ang ano lang kasi, depende rin yan sa
Sa lugar.
hindi, sa supply ng irrigation nila, oo.
Saan? Tubig.
Kaya Hindi ang farmer ang mag-a-adjust. Ang nag-a-adjust dyan, yung nagkocontrol ng tubig.
Sila mismo. Ah, oo. Eh, siguro nga, eto na yung oo, irrigation.
Irrigation ng ano dyan.
Ah, 'di tingnan nila, makipag-coordinate.
Oo, coordinate lang yan.
Kailangan lang naman coordinate, oo, sa mga mismong magsasaka, sa Department of Agriculture, 'di ba?
Mm. Mm.
Eh, dapat ay coordination tayo. Tsaka sa laki ng bansa natin at iba-iba yung weather condition natin, hindi naman tayo pare-pareho, 'di ba? So yun, doon tayo mag-adjust. <chuckles> Per region siguro, per area, halimbawa Luzon, Visayas, Mindanao, 'di ba?
Oh, pero yung mga farmer, alam na niya yung mga ano niyan. Ang ano lang diyan is yung ano, yung mga irrigated talaga, dapat sila ang ano, yung sila ang magsasabi.
Ah, okey. Magsimula, oo.
O yung mandato nila na pagbibigay ng tubig, eh, sabihin nila para yung farmer alam yung ano, yung ba magkameron ng discussion na gano'n na ano, hindi yung sasabihin ilang araw na lang magbibigay na kami ng tubig.
Oo na. Tubig. Mm. Mm, mm. Ah, Mag
Eh paano makakapag-adjust yung farmer nung gano'n?
Ah, okey. So planning, 'di ba? Planning tayo.
Oo.
Halimbawa for 2025, kailan tayo mag-start magbigay ng tubig, kailan kayo dapat mag-ready ng mga punla ninyo, 'di ba?
Mm. Mm.
Kung magbabago na sila ng planting calendar, 'no? Kasi kawawa naman nagpa-irrigate sila, 'di ba?
Oo. Hindi naman pala handa yung ano, yung farmer niya.
Tapos biglang dadaan. Mm. At saka kung halimbawa natanim na natin tapos biglang may dumating tayong bagyo <chuckles> or anumang kalamidad, eh, nasasayang yung mga ininvest natin, 'di ba? So kaya ano, kaya dapat, eh, may mga records naman na tayo ng ano, ng mga bagyong dumaan, <chuckles> 'di ba? May mga records naman na tayo, saan dumaan, tawag dito, kada buwan alam na nga natin may records na tayo na ilang bagyo yung pwede nating asahan. Kung meron mang pagbabago doon, eh, medyo konti na lang, 'di ba?
Pero yung ano, yung bagyo, hindi na iniisip ng farmer yan.
Konti na lang. Oh.
Sanay na mga farmer eh. Kasi pag inano mo pa yan, iniisip mo pa yan, masisira lang ang loob mo eh. Hindi ka lalo makakapagtanim.
Oo, kasi maaalala mo lang yung mga inutang mo na ininvest mo.
Oo. Kaya ang ano lang talaga yung government na mag-ano ng Yung coordinate na ganito ang magbibigay sila ng tubig na ganyan. Yung planning talaga, planning.
Ah, okay. Planning. Okay. So, ayan po. Thank you po sa NIA, no, na sana eh magtuloy-tuloy yung mga efforts natin para na rin, no, sa magandang ani at kita ng ating mga magsasaka. So, ayan po yung mga balita natin. So, kung meron po yung mga tanong, feedback, suggestions, so text lang kayo or mag-iwan po kayo ng mensahe sa ating Facebook Live.